Kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at mababaliw siya sa kakaisip sa iyo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At dahil sa gustuhin mo, napakakaisipin ka niya sa lahat ng oras, kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay gustong-gusto mo pa rin na hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kaya ngayon, gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo. Basta dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka saglit dyan sa higaan mo. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, at sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times bago ka matulog. At dapat ikaw ay nakakonsentrate at dapat walang ibang nakakakita o nakakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. At kinabukasan, bago ka matulog, ulitin ang paggawa nitong ritual. Basta sambitin mo lamang ng paulit-ulit ang kanyang pangalan at apelyido ng eleven times. At paniguradong ikaw lamang ang pakakaisipin niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa ng partner mo. Basta dapat huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at palaging hilingin sa ating may kapal na magiging okay at maayos ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At habang buhay, magmamahalan kayong dalawa at pakakaisipin ka niya sa lahat ng oras, kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw palagi ang first priority niya. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. Basta gawin ito bago ka matulog. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.